Ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Traffic pa rin sa may bahagi ng nasirang Marilao Bridge sa N L E X pero bahagya na raw lumuwag yan. Ang sitwasyon, alamin live. Driver patay ng magkagiri, makagirian ng isang pulis sa Quezon City. At Harry Roque nakapagsumite na ng aplikasyon para sa asylum sa the Netherlands. Malacanang may hamon kay Roque. Bahagya na raw gumaan ang daloy ng trapiko malapit sa nasirang tulay sa N L E X Marilao. Nagbukas kasi ng isa pang linya ang pamunuan ng expressway para sa mga northbound na motorista. At live mula sa N L E X Marilao, nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, nako, Friday traffic pa naman. Kamusta ang sitwasyon ngayon dyan?
Alam mo, Ruth, medyo may kabigatan pa rin ang daloy ng trapiko para sa mga motoristang papunta dito sa Marilao Interchange ng North Luzon Expressway. Pero alam mo, kumpara kahapon, eh, bahagya na rin bumilis ang takbo ng mga sakyan dito. Sa pagtataya ng N L E X Management, nasa ten hanggang twenty kilometers per hour na ang takbo ng mga sakyang papunta sa Marilao. Simula kasi kahapon, isang karagdagang lane ang binuksan sa ilalim ng Marilao Interchange Bridge. Kaya tatlong linya na ang pwedeng daanan ng mga northbound na motorista. Sa isang lane na hindi nagagamit, nakalagay ang bakal na suporta sa nasirang girder o horizontal beam ng tulay. Bandang alas dose ng hating gabi, kung kailan inaasahang kakaunti na ang daraan sa expressway, muling isasara ang isa pang lane para maipagpatuloy ang pagkukumpuni sa ibang bahagi ng tulay. Wala naman daw dapat ipag-alala ang mga motorista sa structural integrity ng tulay. Pero para makasiguro, isang lane lang ng tulay ang maaaring daanan ng mga motorista at mga Class one vehicles lamang ang pwedeng dumaan. Ruth, bukod sa N L E X, ay bahagya ring, uh, lumuwag ang daloy ng trapiko sa MacArthur Highway na designated na alternate route para dun sa mga sakyang gustong umiwas sa traffic dito sa N L E X. Ruth.
Gerard, ito nga weekend at syempre inaasahan natin na posibleng mas dumami pa yung mga sasakyan na papasok at palabas ng Metro Manila dyan sa N L E X. Ano ba ang balak gawin ng uh, N L E X para maibsan yung bigat ng daloy ng trapiko?
Tama yan, Ruth, dahil at uh, tuwing Biyernes nga inaasahan lagi ng N L E X Management na tataas ang volume ng mga sasakyan dahil maraming mga motorista yung gustong magpalipas ng weekend sa mga probinsya sa Northern at Central Luzon. Kaya naman ang balak talaga nila ay magdagdag ng uh, isa pang counterflow lane doon naman sa southbound lane. Uh, actually sa ngayon uh, ay meron ng counterflow lane na ipinapatupad. Yun nga lang, ito rin yung nagiging dahilan kung bakit bumabagal ang pagtakbo uh, ng mga sasakyan na papunta naman sa Metro Manila. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gerard de la Peña. Nagdemand si Transport Secretary Vince Dizon sa pamunuan ng N L E X na gawing libre muna ang toll sa mga bahagi ng expressway na apektado ng nasirang tulay sa Marilao. Hindi raw kasi bumababa sa isa't kalahating oras ang nadaragdag sa biyahe ng mga motoristang dumaraan dito. Sinara ang dalawang linya ng northbound lane matapos masira ang bahagi ng Marilao Interchange Bridge. Pinilit kasi ng isang truck na dumaan kahit na mas mataas ito sa maximum clearance. Dahil dito nagpadala na ng show cause order at letter to explain ang D O T R sa N L E X para malaman kung paano nakapasok ang truck. Ayon naman sa N L E X, naglagay na sila ng zipper lane para makapag-counterflow sa may southbound. Inaayos na ang tulay pero hindi pa raw alam ng pamunuan ng N L E X kung kaninong responsibilidad dapat ito dahil hindi raw nila pagmamay-ari ang tulay.
We are very confident po na hindi po ito aabot ng Holy Week. Doon sa planning talaga, we, we ensure na talagang hindi aabot. Wala pa pong uh, clear na identification kung, kung kanino po yung bridge. But definitely, it's not uh, the property of N L E X. But of course, if there's a problem like that that happens, kailangan po talagang uh, i-repair or i-address kaagad ni N L E X Corporation.
Sa Quezon City, patay ang isang driver ng pick-up matapos pagbabarili ng nakagirian niya sa kalsada. Ang suspect, isa palang pulis. Yan ang Express Report ni Dave Abuel.
Nagsimula sa gitgitan ng dalawang sasakyan hanggang sa mauwi sa barilan sa Tandang Sora Avenue, Barangay Old Balara sa Quezon City. Nangyari ang insidente sa kasagsagan ng rush hour nitong Huwebes ng gabi. Kwento ng kaanak ng biktima, galing umano sila ng Antipolo at pauwi na ng Marilao, Bulacan. Nang mapadaan sila sa Tandang Sora Avenue,
Nagkagirian po sa ano po sa kalsada. Nagkagitgitan po. Una po kasi pumasok po sa lane, nakapasok na po kami sa lane. Tapos ginitgit po kami ng naka na po to. Tapos po, pagkagitgit, yung driver po rin namin nagalit, naka, ginitgit rin niya ng konti.
nagulat na lang umano sila na may dalang baril ang driver ng van.
Uma-, umabante kami ng konti, tapos hinarang na po kami ng pagharang po sa amin, bumaba po yung driver. Tapos yung driver po namin, hindi po siya bumaba. Sinuntok niya po yung driver namin. May dala na po siya ng baril, sabay pong putok. Hindi na po nakapala, hindi po na nakapalag. Inubos na po lahat na halos ng bala.
Hiling ng kaanak ng biktima, makulong ang namaril sa kanilang driver at sa ama nito.
Dapat po ma- makulong. Kaya po ngayon nakakatakot po. Kita po, pulis gagawin yung mga ganon. Para, parang pumatay lang po siya ng ano eh, ng hayop eh.
Patay ang kwarenta y dos anyos na driver ng pick-up. Isinugod pa umano sa pagamutan pero binawian ng buhay. Kritikal ang lagay ng kanyang ama na kung saan nakaupo sa passenger side.
Hindi po maayos yung kalagayan niya. Nasa critical po kasi siya eh.
Napag-alaman na ang sospek sa pamamaril ay isa palang kwarenta y otso anyos na pulis. Matapos ang pamamaril, agad na sumuko sa Batasan Pulis ang sospek. Nakatalaga ito sa Q C P D Station six at may ranggong Police Executive Master Sergeant. Iniwan niya rin ang van na ginamit nang mangyari ang krimen. Hawak na ngayon ng Criminal Investigation and Detection Unit ang sospek. Na-recover ng SOCO ang pitong basyo ng bala sa crime scene na ginamit sa pamamaril. Sinusubukan pang makuha ang panig ng sospek at ng Quezon City Police District. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Ginisa ng mga mambabatas ang ilang vloggers na nakasalang ngayon sa House hearing kaugnay sa mga kumakalat na fake news sa social media. Para bigyan tayo ng detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Marian Enriquez. Marian, ano-ano na ba ang natalakay dyan sa hearing?
Yes, Ruth, kasalukuyan pa rin niyang gumugulong yung ikatlong pagdinig ng House Tri-Committee tungkol sa disinformation o fake news online. Walong mga vloggers ang dumalo sa unang pagkakataon matapos makatanggap ng subpoena. Sila ay sina dating P C O spokesperson Attorney Trixie Cruz Angeles, Elizabeth Joey Cruz, Ethel Pineda Garcia, Mark Anthony Lopez, M J Quiambao Reyes, Doctor Richard Tesoro Mata, Mark Louis Gamboa at Krizette Laureta Chu. Unang sumalang sa interpellation ang journalist na si Laureta Chu. Sinabon ni na Assistant Majority Leader Jude Acidre ang post nito, partikular na ang kanyang claim na may mass resignation sa hanay ng P N P kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binase lang daw niya ito sa interpretasyon ng netizens sa TikTok, bagay na pinasinungalingan din ni C I D G Chief Nicolas Torre. Giit niya, walang mass resignation sa P N P. Inamin din kalaunan ni Chu sa pagtatanong ni House Committee on Human Rights Chairperson Benny Abante na mali ang kanyang interpretasyon na mayroong mass resignation sa P N P. Ruth?
Marian, may natalakay pa ba dyan sa pagdinig na iba pang mga issue na, you know, punteriya nito, mga fake news?
Yes, Ruth, napag-usapan din nga kanina sa pagdinig yung tungkol sa fake news na pinapakalat na pag-aari raw ng China ang isla ng Palawan. Gayon din ang pag-suppress sa mga journalists sa TikTok tungkol sa kanilang content sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Depensa naman ng kinatawan ng TikTok, hindi raw sila nagsusuppress sa mga content at wini-welcome nga raw nila yung diversity sa political expression. Maaaring na-mute lang daw yung video ng ilang journalists kung may content nga raw na nag-commit ng violation sa kanilang guidelines, partikular sa intellectual property. Hanggang sa mga oras na ito, Ruth, nga ay nagpapatuloy pa rin yung pagdinig at ilan pa sa mga present dito sa pagdinig ay sina Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz, Palace Press Officer Attorney Claire Castro, C I D G Chief Torre at Philippine Coast Guard Spokesperson Jay Tarriela. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Marian Enriquez. Inaresto ng National Bureau of Investigation ang isang vlogger dahil sa umano'y pagpapakalat pa rin ng fake news. Iniba raw ng naturang vlogger ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang post ng News five Digital. Sa pekeng quote card, binago ang laman para pagmukhaing pabor si Pangulong Marcos na gawing legal ang droga sa bansa. Ayon sa N B I, sineseryoso nila ang pagpuksa sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon sa social media. Bukod sa inarestong vlogger, higit dalawampu pa raw ang binabantayan nila dahil din sa pagpapakalat umano ng fake news sa social media. Susunod, presyo ng produktong petrolyo tataas na naman. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Kinumpirma ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na meron na siyang sertipikasyon bilang ganap na asylum seeker ng the Netherlands. Sa social media, ibinalita ni Roque na hinihintay niya na lang ang paunang panayam sa kanya bilang bahagi ng proseso nito. Dahil dyan, hindi na raw siya basta-basta mapapabalik sa Pilipinas kahit maghain pa raw ng arrest warrant o extradition ang ating gobyerno sa kanya. Wala na rin daw siya sa The, The Hague matapos siyang kalasin sa legal team ni dating Pangulong Duterte. Dahil dyan, may buwelta naman agad ang Malacanang.
Mas maganda pong umuwi muna siya dito at uh, patunayan niya po talaga na siya po ay walang kasalanan. Galing sa kanyang bibig ang mga kwento, ang mga dokumentong kanyang sinabi sa Quadcom hearing. Hindi po ba mas maganda na siya rin po ang mag-present nito para mapatunayan niyang siya ay malinis?
Abiso sa mga kapatid nating motorista, matapos ang tatlong linggong sunod-sunod na rollback, may nakaamba namang taas presyo sa petrolyo sa susunod na linggo. Sa forecast ng Energy Department, sixty centavos hanggang one peso ang posibleng itaas sa presyo ng kada litro ng gasolina, hanggang fifty centavos naman sa kada litro ng diesel, habang thirty centavos sa kerosene. Paliwanag ng D O E, bunsod ito ng lumalalang tensyon sa Middle East at pagbaba ng supply ng krudo sa Amerika. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Bangkay ng trese anyos na babae natagpuan sa ilalim ng isang altar sa Leyte. Ang hinihinalang suspect sa pagpatay at paggahasa umano sa biktima ang mismong caretaker ng kapilya. Ang buong detalye alamin mamaya sa report ni Gary De Leon. Ito pa ang isang aabangang balita. Patay ang isang retiradong seaman sa Davao City matapos pagsasaksakin ang tinuturong suspect ang kanyang kasambahay. Ang buong detalye abangan mamaya sa report ng ating Mindanao correspondent na si Bril Montalvo. Ito naman ang aabangang showbiz balita mamaya. Actress-singer na si Maymay Entrata na piling kumanta ng Filipino version ng theme song sa bagong Snow White movie. Ang kanyang performance na ala Disney Princess, silipin. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman at dapat niyong abangan mamaya sa Frontline Pilipinas. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.